Hi mga kasari, ito na ginagawa ko. Nagre-repack ako ng kita ba miswa. Ayan, mga miswa nire-repack ko yan. Ganyan. Kaysa naman bumibili ako dun sa yung mga naglalako dito. Ako na lang nagre-repack. Ayan. Na ganyan ko siya, pinagtsatsagaan na lang talaga mag-repack.
Ito nga yung iba. Ganda oh. Buhok yung buhok.
Matagal din akong walang miswa kasi hindi ako nakakapunta doon sa palengke. Minsan layuan din ako eh. Laking pasasalamat ko talaga kasi may motor tayo at may lisensya tayo kaya pwede tayong pumunta kahit saan. Basta dala lang yung lisensya, tsaka dala lang yung papel ng motor. Ayan, pwede tayo magbiyahe-biyahe.
So, meron akong
Yun lang yung motor talagang katuwang ko sa aking tindahan. Kung wala yung motor, ay syempre mahal ang pamasahe dito sa amin. Tricycle pa lang ang mahal.
pink ko lang po siya, guys.
Tapos ang layo pa ng lakarin bago ka makasakay ng tricycle. Pagbaba mo ng tricycle, sakay ka ulit ng jeep, medyo layo-layo din.
Agad. See?
Tapos pagdating ng baba mo ng jeep, maglakad ka naman ng malayo, papunta naman palengke. Kasi kung dito lang na palengke na, ay yung mga talipapa malapit sa amin, wala. Wala kang mabilhan na ganito.
Ako, guys.
Minsan nga sa medyo bayan palengke, wala pa nga eh.
Cover 4
Minsan naubusan din talaga sila doon, balik kang wala.
Kapila kami doon ng cover.
Nga nga. Kanina nataon lang yun kasi nagbayad kami ng motor doon sa hipag ko. Sabi ko, punta kami palengke, eh sinama niya ako.
Sabi,
Sinama niya ako doon pagbayad. Ako yung pinadrive niya.
ako naggaya.
Kasi siya, wala pa siya lisensya sa ngayon.
Ako, guys.
Kung nag-drive, kaya sabi ko, daan tayong palengke, may bibilhin lang ako. Ngayon, itong miswa at saka yung dito SIM. Bumili na akong dito SIM, mahal na, nagtaas ng 5 piso.
Pumuti guys, oh.
Bilis nagtaas ng 5 piso yung dito SIM. Hindi na nga ako bumili ng Tokentex. Dito SIM lang binili ko.
Pakita ko sa inyo, guys. Sobrang ganda, guys. So, magaganda paliga.
Tiyaga lang talaga tayo mag-repack.
Wait lang po. Kain ko lang po.
Yan nga tinatawag. Pag may tindahan ka, kailangan sipag at tiyaga. Kung wala ka, nga nga. Diba? Kaya kailangan talaga to. Kayo mga kasari, nagre-repack din ba kayo?
Kasi kahit mga sanrio, nire-repack ko, yung mga tali sa buhok. Harina, nagre-repack din ako. Dati sa Pasig, nagre-repack ako ng mantika, pero dito hindi na kasi di na ganun mabinta dito. Tsaka yung mantika, parang na siyang natatapon. Pagtingin mo, kinabukasan, naggawa ka ng hap ngayon, tapos kinabukasan, parang nagbabawas yung mantika ko, parang natatapon doon sa lagayan. Kaya hindi na ako nagre-repack ng ano, mantika. Mga ganito na lang, mga harina, mga all-purpose, cornstarch, ayun na yung mga nire-repack ko. Paunti-unti. Asin, yun, nagre-repack din ako ng asin. Ito lang kasari. Tapos ilagay ko na siya sa alambre. Sabit ko na siya doon. Ilang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 pesos, 20 pesos. <laughs> 22 piraso siya mga kasari. Pwede na. May kita na talaga. May kita na talaga sa magre-repack. Na sinasabi ni Ma'am Yvonne Bautista, malaki talagang kita pag ikaw yung nag-repack. Idol ko yan, Ma'am Yvonne. Thank you sa pagtulong mo dun sa grocery. Siya po yung tumulong <laughs> sa akin sa grocery nung ang tagal binigay sa akin nung grocery yung sa MP ko. Ay, hindi, sa Mojito. Diyos ko. Sabi ko, ang tagal-tagal ko na nag-order sa grocery. Yun lang talaga na grabe. Umabot ng halos isang buwan. Di pa nila inilagay sa points yung ano. Ano ba yung grow coins? Hindi pa nila nilagay doon yung ano ng Mojito. Eh, isang box. Bali 12 piraso yun. Mojito. Mojito Qualitro. O, di ba napakalaking pera nun. No, tinulungan ako ni Ma'am Yvonne. Sabi niya yun, tinatanong niya ako, mga ganyan-ganyan. Tapos, sabi ni Ma'am Yvonne, "Ma'am, 24 hours bago maano yung maibalik sa grow coins mo." Eh, wala pang 24 hours. Sabi ko, "Wala, Ma'am Yvonne, meron na." Tapos tumawag sa akin yung grocery. Sabi ko, tagal-tagal na yan, 3 months. Ay, 3 months, 1 month. Sabi ko gano'n. Tapos ngayon lang, ano, kung hindi dahil kay Ma'am Yvonne. Ewan ko lang kung maibalik ba nila kasi sobrang tagal talaga. Kaya thankful po ako kay Ma'am Yvonne Bautista. Thank you, ma'am, sa tulong niyo po.
Pag may problema ka sa grocery, yun, mismo si Ma'am Ibon na lang po tawagan natin. <laughs> Kasi sa grocery, ang tagal. Tagal talaga nila. Panay na lang ako chat, chat, chat. Diyos ko, nakailang chat na ako. Kaya salamat sa tulong ni Ma'am Ibon. Salamat sa panonood, guys. Di pa ako nakapag-supply. Please subscribe po sa YouTube channel ko po. Baguhan lang po ako. Siguro pang 2 days ko pa lang ngayon. Salamat, guys. Subscribe naman po ako, mga kasari. Thank you.